Yo, what's up guys? Una sa lahat, di ko sinasabing tama ang ginawa ni Idol. Pero sana, mabago niya rin yun. Kasi daw, we still need a decent president. Pero aanhin mo ang disenteng presidenteng di naman kayang sugpuin ng krimen, droga, korupsyon at bulok na sistema ng gobyerno. Wala rin kwenta, di ba? Mas pipiliin ko ang nagpapakatotoo kaysa nagpapakahipokritong tao para masabing disente siya. Pero pagtalikod natin ay demonyo. Ang pwedeng manghusga kay Duterte ay yung taong hindi pa kahit kailan nagkakamali at nagmumura sa buong buhay niya. Kung meron mang taong ganun, welcome ang mga salita niyo para husgahan siya. But I assume wala nun. So simple lang ang ibig kong sabihin, kapatid. Only God can judge him or any one of us, hindi ikaw, ako, sila o kahit na sinong nabubuhay sa mundong ito. At siya yung taong marunong tumanggap ng pagkakamali at marunong humingi ng tawad kay Pope Francis at sa publiko dahil sa di sinasadyang nasabi niya. May tao nga tayong kilala na di marunong humingi ng tawad sa pagkakamali niya. Apat na put apat na buhay ang nawala dahil sa pagkakamali niya o nila. Pero ni minsan, hindi siya humingi ng paumanhin sa pagkakamali niya. Ngayon, sinong di dapat patawarin? Yung taong tumanggap ng pagkakamali at humingi ng paumanhin dahil di sinasadyang may nasabi siyang hindi maganda kay Pope? O yung taong hindi marunong humingi ng paumanhin kahit may buhay na nawala dahil sa pagkakamali nila? Nagmumura ang presidente ko pero di siya nagnanakaw sa kaban ng bayan. At kahit anong mangyari, naniniwala akong siya ang sugo ng Diyos para isalba ang ating bayan. At nakikita ko nagpapakatotoo lang si Idol. Sinasabi niya na yung bagay na pwedeng magamit sa kanya para maubusan ng bala mga black propaganda experts. Ngayon, may dalawa kang pagpipilian, kabayan. Pagbabago o panggagago. Mamili ka. Basta ako, <laughs> alam niyo ang sagot ko dyan. Solid Duterte ako. Peace.